Police Colonel Felipe B. Maraggun, patuloy sa pagseserbisyo, saludo ang publiko. Nitong otso ng Abril, aming nakapanayam ang Provincial Director ng Rizal Police Provincial Office o R P P O na si Police Colonel Felipe B. Maraggun. Sa aming pakikipag-usap sa kanya, ibinida niya kaagad-agad ang pagpapatupad sa order mula sa bagong talaga na si Police General Rommel Francisco Marbil sa no cellphone during duties. Nilinaw rin ni Police Colonel Maraggun na meron lang silang nabibigyan ng cellphone sa isang team o unit upang gamitin ito sa mga report or updates kaugnay sa kanilang trabaho. Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa Rizal Police Provincial Office, uh, kung saan para tayo makipag-ugnayan sa Provincial Director na si Felipe Maraggun. At ating ding aalamin ang isinagawang command visit ng Regional Director na si Paul Kenneth Lucas.
Ng pambansang pulisya, si Police General Rommel Francisco Marbil.
Sa inyo po pag-alam, sir, maano po ba ang mga additional na pagbabago ang
Of course, uh, although yung mga naging instructions naman ng uh, mga ng bagong namin Chief P N P is uh, ginagawa naman na namin dito sa Rizal. Yun nga lang is kailangan pa nating paigtingin, no? Dahil ang uh, kanyang marching orders is uh, police visibility. Kailangan na uh, makita ng ating mga kababayan yung ating kapulisan para in case of uh, police assistance, response to calls to for emergencies ay nandyan po kaagad yung ating kapulisan, no? Mapaaraw man yan o gabi. So it's very clear yung uh, police visibility at saka yung focus ng ating mga patrollers, no, sa kanilang trabaho, no? Kaya nga pinagbawal ng ating Chief P N P yung uh, habang nagpapatrolya eh naka-focus ang ating kapulisan sa paggamit ng cellphone.
out, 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 out?
Bawal ho ngayon yan, hindi na po pwede yan.
Mm-hmm.
Meron lang uh, bibigyan ng uh, cellphone, sa, for example, sa isang uh, team ng uh, patrollers para siya yung uh, mag-report sa kanyang uh, unit o headquarters tungkol sa updates ng kanilang uh, pagpapatrolya dahil uh, hindi natin maiwasan, uh, may mga dead spot dito sa Rizal, hindi ma-reach ng radyo, kaya minsan cellphone o kaya internet ang gamit natin dito. But uh, yun nga, ang uh, malinaw dito is bawal gamitin sa social media, no, yung uh, paggamit ng mga Netflix, uh, panonood.
Dagdag rin ni Colonel Maraggun na sila'y patuloy na nakaantabay sa seguridad ng bawat lungsod sa lalawigan ng Rizal.
Well, uh, ngayon, no, makita natin summer na summer na, no? At uh, itong ating probinsya ay isang uh, paboritong uh, tourist destination, pasyalan, uh, lalo na pag weekend.
Hmm. Yes.
And uh, may mga holidays pa na mga dumarating. So kami po ay nakikiusap sa inyo na mag-ingat, no? Lalo na yung paggamit ng mga sasakyan, motor, sa daan.
Mm.
Mag-ingat po tayo sa daan.
Mm.
Kung kinakailangan, bago po tayo bumiyahe, i-check muna tayo ang ating mga sasakyan, no?
Okey.
Yung mga gulong, gas, yung uh, oil, lubricants, kung nasa magandang uh, uh, state pa yung ating mga sasakyan, and of course, yung sarili natin.
Hmm.
Ngayong araw din sa aming panayam kay Police Colonel Maraggun ay nagkaroon ng command visit ang Regional Director ng Region four A Calabarzon na si Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas. At masigabo ang naging pagtanggap ng R P P O sa pagdating ng Regional Director ng Calabarzon. Nasaksiyan rin ni Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas ang turnover ng mga na-capture, confiscated, surrender, deposited, abandoned, and forfeited o C C S D A F firearms sa R C S U four A sa pamumuno ni Police Major Daniel Joseph Estrabon, Chief F P S R C S U four A, na pinangunahan ng Rizal Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Felipe B. Maraggun, Provincial Director, ay mahigpit na sumusunod sa pinaigting na kampanya laban sa lost firearms at accounting ng mga unrenewed firearms. Sa pamamagitan ng pinagsama-samang pagsisikap ng mga katok P N C O mula sa katorse na estasyon ng pulisya sa pagpapadala ng mga liham at pagbisita sa bahay-bahay sa mga may hawak ng baril na hindi nakapag-renew ng kanilang lisensya ng baril. Karagdagan pa ang mga katok Philippine National Chemistry Olympiad o P N C O na ito ay nagsagawa ng malawakang impormasyon dissemination campaign mula sa antas ng probinsya hanggang sa barangay. Dahil dito, nakapagdokumento ang tanggapan ng one one seven loose at unlicensed firearms na sumasaklaw sa panahon mula Oktubre dos, twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan, kung saan voluntaryong isinuko ng may-ari ng lisensyang baril ang sesenta y siyete baril at ang singkwenta pa ay inabandona. Itinuturing na inabandona ang mga baril kapag ang baril ay na-turn over na maayos sa kustodiya ng P N P na may kumpletong papeles para sa pag-iingat. Bago ang turnover ng mga baril sa R C S U four A, lahat ng mga isinuko na baril na ito ay tamang naidokumento at sumailalim sa ballistic examination at cross-marching bilang pagsunod sa P N P N C M C twenty nineteen slash zero twelve na may petsang Marso singko, twenty nineteen na may paksa. Mga alituntunin at pamamaraan sa disposisyon ng C C S D A F, mga baril at bala. Ang mga baril na ito ay sa turnover pa ng R C S U four A sa F E O Crame para sa demilitarization.
Hindi. Kasi nahihirapan ikaw. Dapat ang gawin nyo, i-decentralize ninyo yung uh, pag-process ng mga ito. Kasi umiyak na si Sao. Sa Hindi lang yung puno.
Nagkaroon rin ng command conference ngayong araw na pinangunahan ni Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, Regional Director, sa kanyang pagbisita sa Rizal Police Provincial Office, Camp Licerio Geronimo Taytay Rizal. Ang isang command conference meeting, katuwang rin si Police Colonel Felipe B. Maraggun, Provincial Director, na dinaluhan ng mga Chief of Police ng iba't ibang bayan ng Rizal. Iprinisinta ni Rizal Police Provincial Office kay Police Brigadier General Lucas ang mga proyekto at inisyatibo ng Rizal P N P upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan ng probinsya. J. Martin, J K R S News and Public Affairs.